Magandang araw mga kababayan. Meron lamang po akong gustong i-share sa inyo. Na, na napag-isip-isip ko lamang po kasi marami po akong nababasa pag pinopost po natin si Pastor Quiboloy. Uh, although, most of them are Duterte supporter, sinasabi nilang, ah, Duterte supporter ako pero pas ako kay Pastor Quiboloy. Alam nyo, magkaroon tayo ng heart-to-heart talk, ika nga. Let's talk about this. Let's, uh, sabi nga, let's, ano, let's, uh, let's deal with the elephant in the room. May paganon-ganon pa, di ba? Pag-usapan natin. Bakit kanyo? Kasi, eto ha, marami sa atin, alam natin na si Pastor Quiboloy ay malaking tulong ang ginawa sa mga Duterte. Alam natin ang K O J C ay todo suporta sa mga Duterte. Yung K O J C, yung kanyang uh, uh, group, yung kanyang grupo. Pero marami sa atin, hindi pabor sa paniniwala ng uh, K O J C at ng doktrina na itinuturo ni Pastor Quiboloy. Alam nyo, hindi ko kayo masisisi ay, dahil ako din po ay ganun. Ako din po ay merong uh, alinlangan noong mga panahon na yon sa, sa doktrina ho ni Pastor Quiboloy. And until now, hindi po ako kaanib ng K O J C. Hindi rin po ako uh, sang-ayon sa lahat ng kanilang pinapaniwalaan. Ito ay ano lang, prangkahan lang. Pero gayon pa man mga kababayan, hindi sa akin hadlang yun para iboto ko si Pastor Quiboloy para sa Senado. Alam nyo kung bakit? Tanungin ko ho kayo, pag kayo ho ba boboto ng mga senador, diba? Congressman, o di kaya mayor, inaalam nyo po ba ang relihiyon ng tao na ibinoboto ninyo? Di ba hindi naman po? Inaalam nyo po ba kung pareho kayo ng pinaniniwalaan sa pananampalataya? Hindi naman po. Kailan ho ba kayo nagboto na, ah, iboboto ko itong senador na ito kasi pareho kami ng paniniwala? O di kaya iboboto ko ito, ah, hindi ko iboboto ito kasi hindi kami pareho. Di ba ho? Wala naman ho siguro sa ating ganun. Pero bakit tila pagka si Pastor Quiboloy eh medyo yung bias ni natin eh ganun na laang? Kasi nga po, alam nyo kung bakit? Na-impluwensyahan po kasi tayo ng paninira at pang-didiscredit ho ng mga mainstream media kay Pastor Quiboloy. That's the problem, di ba po? Alam nyo, aminin na natin, if there is one thing na napakaganda ho sa grupo ni Pastor Quiboloy, ay yung klase ng kanyang pamamahala doon sa kanilang lugar. Ako po, no question, hangang-hanga ako. Di ba, palagi ko nga po sinasabi, tayo mahilig po tayo magbakasyon po dito sa Sa Japan. Alam mo, kulang na lang doon sa K O J C ay magkaroon ng ano, eh, ah, aircon sa labas para magmukha ng Japan. Kasi gano'n to, gano'n, no, eh, kung gaano kalinis po, kung gaano kadisiplinado yung mga tao dito ho sa Japan, ganun din ho sa K O J C. Pag tiningnan nyo po, eto nga, ito yung umaga po. Alam nyo, tuwan-tuwa ako. Kasi madalas po tayong, o lagi po tayong naka-check-in sa Kabukicho. Marami nga nagsasabi, bakit dyan? Ang ingay-ingay dyan. Ah, red light dyan, ang gulo-gulo. Kasi sa Kabukicho po, hanggang madaling araw bukas ang mga restaurant. Lahat po doon bukas hanggang madaling, hanggang umaga. As in umaga ho. Pero sobrang kalat ho nun. Pero sa umaga, magugulat ka, ang linis. I mean, part sa kanila yun eh, nung umiinom, ano ho sa kanila, kultura na ho sa kanila, kahit nga yung mga boss nila sa kumpanya eh, parang inire-require yung kanilang mga <laughs> empleyado na after work, inom ha. Ganun sa kanila eh, yung kultura nila. So, party-party sila, sa kasiyahan sila. Pero sa umaga, asahan mo, ang linis. Bakit? Yung mga tao, yung mga janitor, eh di ko alam kung ano, yung mga may-ari ng mga store, nililinis nila yung harapan. As in yung mga ganito, halimbawa, yung mga ganyan sahig na ganyan, im-, minamap po nila yan. At hindi lamang po mga staff ang gumagawa niyan, pati po yung may mga may-ari ng mga, mga store doon, yung harapan nila, nililinis nila. Ganun po sila. Alam niyo kung anong naalala ko doon? Mga taga K O J C. Taga K O J C, ganyan din po pag pupunta ka doon sa loob ng kanilang compound. Ay, grabe. Ewan ko ba bakit ang linis-linis, ang ganda-ganda. Yung ma-amaze ka eh. Ito, well, hindi ho ito O A ha. Maa-amaze ka pag nagpunta ka doon. Kaya nga sabi ko sa kanila, ini-encourage ko yung mga taga-pamunuan ng K O J C, ma'am, buksan nyo ito sa ano, sa public. Kaya lang siyempre, kasi minsan tayo, may, may mga ugali tayo mga Pilipino na kulang ba sa respeto? <laughs> Ah, eh, sa kanila, napaka ano po yun, napaka pagka holy place, it's really a holy place, di ba? Ganun nila i-treat. Kaya sa kanila, the entire kingdom, yung kanilang compound is a holy place, so dapat malinis, maayos. Kaya sabi ko, sana ipakita nyo ito sa iba, sa public, kasi ma- maganda ho talaga. Uh, ma-amaze ka. Parang sabi ko nga, aircon na lang ang kulang, parang Japan na sa kalinisan, sa kagandahan. If there is one thing na meron no, ang si Pastor Quiboloy, ay yung galing sa pamamahala. Galing sa administration. Alam mo, marami kasing gift eh.
Anong sabihin ng gift? Ibig sabihin, calling mo bilang isang uh, uh, tao. Diba? Hindi ka naman na uh, umusbong dito bilang singaw lang. Umusbong ka sa mundo dahil may panawagan ka. Kaya binibigyan ka ng Lord ng gift. Gift of leadership, iba-iba yan. Gift of teaching, diba? Marami yan. Iba-ibang klase ng gift. If there is one thing na gift ni Pastor Quiboloy, ang administration. Ano ibig sabihin nun? Kaya niya yung ano eh, yung lahat, ah, lahat ng kanilang patakaran, rules and regulation, nakasulat yun doon, na ang, ang ano eh, kumpleto talaga yung masasabi mo, wow, organisado itong grupo na ito. Oh, marami nga nagsasabi sa inyo, oh, bakit di nila mapuno ang uh, mga mga rally-rally, ganyan-ganyan. Kasi oh, sa totoo lang, religious organization po sila. Kalat po sila sa buong mundo. Uh, kung saan-saan po sila, hindi po sila yung tipo na, na, na nare-retain lang doon sa iisang lugar. Kasi nga po, yun ang payo. Yun ang kanilang pinaniniwalaan. At yun din naman talaga ang sinabi ng ating Panginoon, di ba? Go and make disciple of all nation. Ibig sabihin, kumalat kayo. Hindi yung magkumpul-kumpul lang kayo, magsama-sama kayo dyan, tapos kayo-kayo magbulahan. Hindi ganun. Ang sinasabi, go and make disciples of all nation. Ibig sabihin, nagpupunta sila. Kaya kahit saan kang pumuntang bansa, lagi ho silang merong uh, parang chapter, ika nga. O, di ba? Meron silang ganun. Kaya kalat-kalat po sila. Hindi ho nila kaya mag-gather as one na mar- maramihan. Kasi yan din ang tanong ko noon eh. Sabi ko, akala ko ba milyon-milyon ng membro ng K O J C? Bakit hindi naman uh, nung nagkaroon ng siege, hindi nagpunta lahat? Sabi, siyempre, nasa ibang bansa yung iba. Ala naman mag, magbiyahe pa, hindi naman ganun uh, kadali ang magbiyahe, lalong-lalo na pag ikaw ay O F W, napaka-importante na ikaw ay uh, nasa trabaho mo lang, di ba? Hindi ka naman pwedeng mag-leave. So, kalat po kasi sila. And yet, itong maganda dito eh. Dito mo makikita yung leadership. Kalat po sila, pero kahit saan ka pumunta, yung leadership nung kung papaano patakbuhin ni Pastor Quiboloy yung sa Manila, o sa Davao pala, ay ganun din po sa ibang lugar. Paano ginagawa yun? Di, ano yung leadership ang tawag doon? Administration. Kaya mong gawin yan. So, nakalista kung kailan pupunta si Pastor sa mga lugar na yan para i-disciple yung mga tao niya, mga ministro niya, kung uh, paano sila, itinutur nila, ganun sila eh. As in, organisado ika nga. And because of that, I think Pastor Quiboloy is, is more than enough. Ah, masasabi natin na sobrang nilagpasan niya yung ibang mga senador natin. Nilagpasan niya yung ibang mga public official natin pagdating po sa galing sa administration. So mga kababayan, ibig lamang pong sabihin nun, he deserved to be in the Senate.
Kasi isipin nyo ito ah, isipin nyo na mabuti ito. Yung mga wala ngang kwentang senador, binoboto natin eh. Yung konti lang ay pinakita, binoboto natin eh. At ito pa matindi. Tayong mga Pilipino, boto tayo ng boto na ayon sa kanilang pangako. Di ba? Ang hilig natin bumoto, ah kasi ito si pangako, may pangakong ganito, may pangakong bibigyan kami ng ganito, may pangakong ganyan, may pangakong magsiservisyo, may pangakong ganun. Iilan lang po ang mga senador na masasabi nating tumupad sa ganyang klaseng pangako. Di ba ho? Si Pastor Quiboloy, hindi pa nangangako, ginawa niya na. Ginawa niya na po ito sa kanyang kongregasyon. Ginawa niya na po ito sa kanyang lugar. Sabi nga eh, may exhibit na siya. Kung si Pangulong Duterte may Davao, may as exhibit, kaya natin siya binoto bilang Pangulo. Kasi gusto natin yung peace and order ng Davao, katahimikan ng Davao, safety ng Davao ay ma- mapunta din sa uh, buong Pilipinas. Alam mo, si Pastor Quiboloy may ganun din po. Yung kagandahan, kagalingan niya ho sa, sa pag-organize, sa pag-ayos sa K O J C ay maaari din po natin maging halimbawa yan pag ginawa niya ho yan sa buong Pilipinas bilang senador. Kasi alam nyo, perfect eh. Perfect si Pastor Quiboloy para maging senador. Kasi dyan siya magaling eh. Yung magpa-gumawa ng batas. Ah, uh, mangumbinsi ng tao para suportahan yung bill na kanyang ipapasa para ho maayos ang ating bansa. Kaya nga isa nga, isa nga niyang nagustuhan ko sa kanyang uh, bill na gustong i-push eh yung uh, death penalty sa mga corrupt official. Ako, honestly, nung nagkaroon po ako ng napakaraming kaso, isa pong natutunan ko talaga ay maraming mga Pilipino ang nakakulong, nakadetain, not because uh, may kasalanan talaga sila. Marami sa kanila ho, eh, na inapi ng sistemang bulok sa Pilipinas na pag mayaman ka, kaya mong magpakulong kahit walang kasalanan. Kasi nga po, babayaran lang yung mga dapat bayaran, iwawarant, pag nawarant na, kulong na yan. Eh walang abogado, kulong yan. Kaya nga may part sa akin na parang nabago yung perspektibo ko pagdating sa death penalty. Kasi nga naman, kawawa talaga mahihirap. Ngunit, pagdating sa corrupt official, dapat talagang i-death penalty. Una-una, may kakayanan silang kumuha ng abogado. So, hindi sila lugi sa justice, di ba? Hindi sila lugi sa hustisya. Kaya nila kumu-, uh, mag-ano ng abogado. So, ibig po sabihin, yung talagang tunay na mabibitay dahil sa corruption ay yun talagang tunay na nagkasala.
Kaya yan ang gusto kong i-push ni Pastor Quiboloy na isang pinupush niya eh. Kasi alam niyo mga kababayan, nakakalungkot. Ako po ay mula noon, taon-taon po akong nagpupunta buong Disyembre at January sa Japan po para mag-explore. Alam nyo, hanggang ngayon, hindi pa natitigil yung amazement ko, yung sobrang amaze ako kung paano umunlad ang bayan na to. Pangalawa, kahit doon sa ibang mga bansa like Thailand, hindi ko maintindihan, dati ang pangit-pangit, umuunlad na, ang ganda-ganda na ngayon. Tapos tulad din ng Singapore. Alam niyo kung bakit? Kasi yung corruption sa kanila, less. Yes, of course, there will always be corruption. It's part of human sin, sin yan. <laughs> Hindi mawawala yan. Talagang sabihin, talagang nandyan yan. Pero, iba po kasi yung sa Pilipinas. Corruption in the Philippines ay normal na. As a matter of fact, abnormal ka kung hindi ka mangungurap. Ganun sa Pilipinas. At as a matter of fact, pag hindi ka kurap, ikaw pa yung ipakukulong ng mga kurap. Ganun sa Pilipinas. Ikaw pa ang uusigin ng mga lintik na kurap dahil lamang po pinipigilan mo yung kanilang pagnanakaw. Ganun sa Pilipinas. Ang hustisya sa Pilipinas sobrang baluktot na dahil sa mga kurap. Al- mula si, ano yan eh, mantakin mo. Ito ah, alam niyo to. Barangay pa lang eh, kurap na eh. Di ba? Barangay kagawad, kurap na. Barangay captain, kurap na. Kukuha ka lang ng barangay permit, kurap na. How do you expect sa taas? Di ba? Mantakin mo ha, ito. Bigyan ko kayo ng matinding halimbawa. Putang ina, pinuna ng pinuna yung AKAP. Sabi, bakit in-insert yan? May isa pang senador dyan. In-insert, in-insert, in-insert yan. Anya, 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 hindi na namin papayagan yan. Ano ginawa? Kita mo, AKAP ngayon, nakuha uli, ah, bumalik na. Sa BICAM. Congress ang nag-imbento, na, hindi naman nag-imbento, nag-push niyan. Napunta sa Senado, pinuna kuno. Ay, isang madaldal dyan, yung mangga, yung mangga. Ganun ng ganyan. Sabi niya, hindi pa, hindi kami papayag dyan, ganyan, ganyan, ganyan. Ganon. O, pagdating, o, ito ha, pagdating sa BICAM, yung pinagsama na ng Kong, yung House at saka ng Senate, ano, inabutan lang sila ng five billion do sa AKAP. Kasi, I think it was, uh, ginawang twenty-six billion na lang yung AKAP, twenty-one allotted sa House of uh, the Representatives, sa Senate, five billion. So sinuhulan lang kayo ng putang inang five billion, pinasa nyo na yung AKAP. Lintik talaga kayo, di ba? Ganyang kakurap ang mga Pilipino. Una, reklamo ng reklamo sa AKAP. Eh, ginagamit lang yun ng mga politiko.
Oh, ito five billion sa inyo. Ah, okay. Go. Pasa. O, di ba? Putang ina, kurap. Tapos expect ninyo na aasenso bayan natin? Nasuhulan lang? Yun na sinasabi natin, kaya napaka-importante mga kababayan, na sana yung mga katulad ni Pastor Quiboloy, iboto natin sa Senado. Di ba ho? Kasi alam natin eh, walang korupsyon. Anong proof? Yung kanyang K O J C, mayaman yung kanyang mga tao doon. Yung ginagamit nila, ayos, as in, kumpleto, lahat. Maunlad sila. Kasi nga, zero corruption eh. Ang tolerance ni Pastor Quiboloy, zero. Talagang zero corruption. Ayaw niya ng corruption. So anong ibig ko lamang pong sabihin mga kababayan? Huwag sanang maging hadlang sa atin yung kanilang paniniwala dahil lamang po magkaiba tayo. Eh ma, lahat ng senador magkakaiba tayo ng paniniwala. Yung mga iba nga dyan, eighties na siguro, wala nang pinaniniwala kung hindi pera eh. O agnostic, ano? Agnostic ba yun? Yun. Bakit kanyo? Eh, ang Panginoon nila, pera eh. Naintindihan natin? Par- ang kanilang relihiyon, pera. O, pero binoboto natin. Ito pa kaya? Talagang tunay na kaalyado ng mga Duterte. Subok. Inipit. Sinubukang suhulan. Kaya nung hindi masuhulan, ginipit, nanindigan. Tapos di natin iboboto dahil iba lang ang kanilang paniniwala. O, di ba mga kababayan? Sana ho. Kaya comment-comment po kayo at yung mga kababayan natin hindi pa kumbinsido dyan, i-share nyo ho itong video na ito sa kanila para maintindihan nila na hindi ho mahalaga yun. Ang importante ay yung ginawa niya. Yung kanyang pamamahala ay may, big, may, may kalat din niya ho sa ating bayan. Di ba po? Yun lamang po, sana po, tulungan natin si Pastor Quiboloy na maging senador. Salamat.